Nababalot ng ihi, nakakadiring dumi, tuyot at lubog ang kanyang mga mata. Sa ganyang kalagayan natagpuan sa loob ng isang bahay ang bangkay ng isang batang nasa isang taong gulang pa lamang. Ano kaya ang nangyari sa kanya? At nasaan kaya yung mga magulang niya na dapat ay nag-aalaga sa kanya? Ang pagiging ina ang isa sa mga pinakamahirap at pinakamalaking sakripisyo na maaaring tanggapin ng isang babae sa kanyang buong buhay. Kaya nga siguro ganun na lang din kalaki ang respeto at pagmamahal natin sa mga nanay, di ba? Tayo mga Pilipino. Pero paano kung yung nanay na dapat ay nagmamahal sa kanyang anak at nag-aalaga ay siya rin palang babalewala sa buhay ng isang batang kakapanganak pa lamang? At ginawa niya ito para sa panandaliang ligaya. Paano kung dahil sa kapabayaan ng inang ito, magdudusa siya at mamamatay sa gutom at maghihirap ang kanyang sanggol sa loob ng 10 na malalamig na mga araw? Matatawag pa ba natin siyang isang mapagmahal na ina o isang mamamatay tao? Thirdies, bago ko man din simulan yung ating kwento ngayong gabi, isang warning agad ang gusto kong iparating sa inyo. Alam natin na pagtungkol sa mga bata ay medyo sensitive po talaga tayo, di ba? Nakakabagbag damdamin po talaga siya. Kaya trigger warning lang. Umpisahan na natin ang kwento.
Body! It's big body!
What's the address? What is the address? What's your name?
Please, Candelario, please help me.
And what's the number in case you get What's
Please help me. She don't respond. She's white. She's white.
Who's white?
You got to hear her. Speak Spanish. I can speak English.
I understand you. Tell me who's white. Who's white?
Please, please,
Your mom? Is that your mom?
I am mom. Yes. I am mom.
You live here?
I don't even
I'm gonna get you over to
Oh my goodness.
medical emergency, okay?
Oh my God.
Siguro napapaisip kayo gaano kaya kasensitibo itong pangyayaring ito. At ang sagot dyan ay kahindik-hindik, kakilakilabot, at sobrang nakakapanggigil ang mga pangyayari sa kwentong ito. Kaya naman kumuha na po kayo ng mainit na kape ha, na sana ay hindi ito kasing init ng mga ulo ninyo sa ating pag-uusapan. June 2023, patuloy na pag-iyak ng batang si Jailyn sa gabi ang paulit-ulit na naririnig sa CCTV footage ng isa sa kanilang mga kapitbahay.
Around 1:04 a.m. in the morning that you hear this child crying.
Ang footage na ito ay isa lamang sa mga patunay ng paghihirap at paghingi ng saklolo ng 16 na buwang bata na iniwang mag-isa ng kanyang ina. Hindi lamang sa loob ng iilang oras kundi 10 mahahabang mga araw. 10 araw na tila impyerno para sa isang sanggol na wala pa naman ding alam sa buhay kung hindi ang umasa sa alaga ng nagsilang sa kanya. 10 araw na kahit ilang ulit ang kanyang pag-iyak. Sirang-sira na yung kanyang mata sa kakaluha. Walang sumasaklolo sa batang ito. Ngayon pa lang napapatanong na ako, anong nangyari? Naiwan ba talaga siya o sinasadya? Kasi sino yung nasa tamang katinuan para iwanan ang isang sanggol, di ba? Hindi naman to kagaya ni Kevin sa Home Alone na kaya niyang pakainin yung sarili niya o kaya niyang alagaan yung sarili niya. Ang sakit sa ulo at sa puso na isipin. Normally kasi, kung may mga bata o sa pamilya po natin, di ba? Sila talaga yung pinaprioritize. Yung tipong maiwan na lahat. Huwag na bilhan lahat ng Jollibee, di ba? Siya lang dapat meron. Ganyan natin kamahal yung mga bata. So ano kaya yung nangyari? Ang ina. Siguro napapatanong na kayo, sino ba tong nanay na pinag-uusapan natin? Siya si Kristel Candelario, pinanganak sa Ecuador noong September 11, 1991. Nag-relocate siya mula Ecuador patungo ng United States noong 2016 kung saan nakatira siya kasama ang kanyang mga magulang at dalawang babaeng anak sa isang 3-bedroom house sa Cudell, Cleveland, Ohio. Mula December 2022 ay nagsilbi siya bilang isang substitute teacher sa Citizens Leadership Academy, isang local elementary school. Kung educational records ang titignan natin, maayos naman ang lagay ni Kristel dahil meron siyang foreign bachelor's degree at annually din nire-renew niya yung kanyang substitute teacher's license. Isa sa mga requirements yan para mapanatili niya yung kanyang trabaho. Noong 2021, may naging kaibigan sa Facebook itong si Kristel na nagngangalang si Henry Garcia, isang lalaki na taga-Ecuador din. Dito nagsimula na magkaroon sila ng isang online relationship bago nila mapagkasundo ang magkita at magbakasyon sa Dominican Republic para mas magkaroon ng oras sa isa't isa. Nakikita nyo na kung saan papunta tong kwento. Na mga panahong ito, may isa ng anak na babae si Kristel, pero halos mga magulang niya ang nag-aalaga sa batang ito. Matapos ang nasabing bakasyon nila, bumalik ng Ohio si Kristel at mula rito ay ipinaalam niya kay Henry na siya ay buntis at siya ang ama nito. Ayon sa kwento, nananatiling magkarelasyon ng dalawa sa likod ng kanilang long-distance relationship. Ngunit dahil naging physically abusive si Henry habang siya ay nagbubuntis, nagkaroon sila ng mga hindi pagkakaunawaan. Ipinanganak ni Kristel ang isang batang babae noong early 2022. Ang batang ito ay si Jailyn, na nanatili lamang sa pangangalaga ni Kristel kasama ng mga magulang sa Ohio. Maraming nagsasabi na mahilig mag-travel itong si Kristel. Kung iisipin natin, wala namang masama, di ba? Lalo na kung paminsan-minsan ka lang makakapag-unwind, mahirap po ang magkaanak. Alam yan ng mga mamis natin dito. Pero lahat ng bagay, syempre, may limitasyon. Sa totoo lang, karamihan sa mga kilala ko pong magulang, di yan magiging komportable po na gumala-gala. Mapapraning yan, sinasabi ko sa inyo. Lalo na kung wala kang maayos na mapagbibilinan sa anak mo. Ang mapagkakatiwalaan mo lang dyan, nanay mo, di ba? Tatay mo, kapatid mo, di ba? Ang ending niyan, eh, either isasama nila yung bata or kaya naman, wag na lang tumuloy, dito na lang tayo sa bahay, alagaan na lang natin tong anak natin. Dahil nga ang puso po ng mga nanay, hindi yan mapapanatag unless 100, kahit 110% sure pa, dapat safe at komportable yung kanilang mga anak. Instinct nila yan. Yan yung maternal instinct na tinatawag. Ako nga, ako nasa Thailand po ako ngayon na, pero hindi ko maiwan yung aking fur baby na si Snowy. Wala siya ngayon dito. Kung nakikita nyo. Lalong-lalo na kung wala akong mapagbibilinan, wag na lang.
Bata pa kaya, di ba? But going back to our story, ayun na nga, mahilig din daw si Kristel na mag-post ng mga travel photos niya sa Facebook at social media. At kung sisilipin, karamihan sa mga pinopost niya ay mga pictures niya ng mga iba-ibang OOTD, travel photos, at paminsan-minsan lang yung larawan ng kanyang mga anak. Ayon sa mga kapitbahay, walang records ng kahit anong kaso o illegal itong si Kristel. Pero pagdating sa reputasyon niya bilang isang ina or isang babae, doon maraming bulong-bulungan sa kanya. Yung relasyon niya ha, relasyon niya bilang isang babae. Bukod sa sumasama daw ito sa iba't ibang mga kaibigan para mag-travel, ilang beses na rin daw iniiwan ni Kristel ang kanyang pinakabatang anak sa mga kapitbahay lang ha, para lang makagala. August 2022, bago pa man nakauwi ang mga magulang ni Kristel pabalik ng Ohio kasama ang panganay na anak niya, iniwan ni Kristel si Jailyn na noon ay wala pang isang taong gulang sa isang kapitbahay. Noong una, wala namang problema. Pumayag yung kapitbahay na bantayan ang bata buong weekend. Kaso, ang usapan nila, weekend lang. Eh, na-extend naging isang linggo. At ang masaklap pa, sa tuwing susubukang kausapin ng kapitbahay itong si Kristel, eh nagtatago raw o nagiging unresponsive. Parang wala nang pakialam. Dumating sa point na wala nang mapambili ng gatas or pagkain para sa sanggol yung mga kapitbahay. Pero kahit anong kapakiusap kay Kristel, kebs lang siya. Sabi din ng mga kapitbahay, hindi lang isa o dalawang beses na iniwan ni Kristel ang bata kung hindi napakaraming beses na. Sa likod ng madalas na pag-iwan kay Jailyn ng ina, masasabing healthy pa rin naman daw or masayahin pa ang bata. Wala rin kasing miski isang report no na may abuse o neglect ito na natanggap sa Child Protective Services laban kay Kristel. Although alam naman natin na meron, napapabayaan niya nga. The murder. Taong 2023, dahil nga papalapit na yung bakasyon ni Kristel, ang panahong pinaka-aabangan niya para magawa lamang ang gusto niya. Nagplano agad ng travel escapade at bakasyon itong si Kristel. Dahil na rin isinama ng mga magulang ni Kristel yung panganay na anak niya, dalawa anak niya, di ba? Nagplano siyang pumunta sa Puerto Rico kasama ang ilang mga kaibigan at ang kanyang bagong boyfriend mula June 8 hanggang June 11. Base sa mga kuha ng CCTV sa paligid ng bahay nila, nakita siyang umalis ng tahanan noong June 6 pa lamang, dala ang isang suitcase. Napag-alaman na bago pa man makipagkita sa bagong boyfriend na makakasama sa Puerto Rico ay dumaan muna siya para kitain ang isa pa niyang boyfriend na naroon naman sa Detroit. Base sa mga pictures na pinopost po ni Kristel at ng mga kaibigan niya sa social media, kitang-kita na sobrang enjoy siya sa bakasyong ito. Sino ba naman yung hindi sasaya, di ba? Kung papalibot sa'yo itong Caribbean beach na ito. Masasarap na mga pagkain, magagandang mga accommodations, at marami pang iba. June 9, muling nagpost si Kristel mula sa Isla Verde Beach ng Puerto Rico. Sabi pa niya sa caption, "Time enjoyed is true time lived." Sa mata ng mga tao sa paligid without knowing the dark truth, siguro mapapasana all na lang sila pag nakita yung mga larawang ito. Pero tandaan ninyo, hindi lahat ng nakikita natin sa social media ay totoo. At hindi lahat ng tahimik na bahay ay walang tinatagong multo. Dahil minsan, pagkatapos ng panandaliang kaligayahan ay sasampalin tayo ng malalagim na katotohanan. Katotohanan habang panay ang pagliliwaliw ni Kristel kasama ang boyfriend at mga kaibigan, may malagim, malamig at nakakasulasok na katotohanan palang naghihintay sa loob mismo ng bahay na iniwan niya. Ang katotohanan sa pagkamatay ni Jailyn. Kaya niyo pa ba, Thirdies? Inom muna kayo ng tubig ha para sa susunod na parte ng ating kwento. June 11, muling nakabalik sa US si Kristel. Pero sa halip na dumiretso pa uwi sa sariling bahay ay nanatili pa siya sa Detroit ng ilang araw kasama ang mga kaibigan. Hindi pa tapos yung party-party niya. June 16, 2023, bandang 7:36 a.m., muling nakita sa CCTV footage si Kristel nang siya ay makabalik sa sarili nilang tahanan sa Ohio. Dito na nagsimula ang paglagim ng mga pangyayari. Pagpasok sa bahay, nakita ni Kristel ang anak na si Jailyn na mag-isa. Ayon sa kanya, hindi ito gumagalaw at lubog na ang mga mata. Bandang 7:47 a.m., nasa 11 minuto matapos makita ang kalagayan ng anak ay saka lamang siya tumawag ng mga pulis. Maririnig sa recording ng tawag na ito ang pagpalahaw ni Kristel ng iyak at paulit-ulit na paghingi ng saklolo. Sabi pa niya, "My baby is dying. Please, please, my baby is dying." Umabot din ng halos 20 minuto ang nasabing tawag kung saan tila ba tulirong-tuliro at gulat na gulat itong si Kristel sa mga pangyayari.
I'm gonna give you a few moments to calm down. I need you to tell me what happened. Okay, I'm gonna give you a few moments to calm down.
I need help. Please, I love you.
Crystal. Crystal. Please listen to me so I can help you.
She don't respond. She's white. She's white.
Who's white?
You got your eyes, please speak Spanish. I can speak English.
I'm understanding you. Tell me who's white. Who's white?
Please, please, please.
Your mom? Is it your mom?
I am mom. Yeah. I am mom. Please help me.
You live here?
I don't even sorry.
I'm gonna get you over to EMS.
Oh my goodness.
Medical emergency, okay?
Oh my God. Oh my God.
Agad namang pumunta sa bahay nila ang mga pulis para sumaklolo, pero hindi inasahan ng sino man sa mga rescuers ang kahindik-hindik na pangyayaring aabutan nila. Ang batang si Jailyn nakahiga sa isang sapin na punong-puno ng ihi, dumi, napakaruming kumot, at ayon sa mga emergency responders, ang bata ay extremely dehydrated at wala ng buhay nung ito ay matagpuan. Dahil sa gulat ng nakitang kalagayan ng bata, napaisip yung mga pulis, anong nangyari at paanong ang isang batang isang taong gulang ay nagkaganito? Sinimulan nilang kuhanan ng pahayag ang ina ng batang si Kristel. At ayon sa kanya, nagsimula daw magsuka ang anak niya Lunes pa lamang nung linggong iyon. Binigyan daw niya ito ng gamot para makontrol ang pagsusuka, ngunit hindi na raw kumain ang bata mula pa noon. Ayon sa kwento sa kanila ni Kristel, natulog lamang sila at kinaumagahan paggising niya ay natutuyot na ito. Sa mga oras na to hindi pa aware yung mga pulis, nakakauwi lang talaga ni Kristel galing sa 10 araw niyang bakasyon. Pero dahil na rin hindi tumutugma, di ba? Ang weird, di ba? Yung kwento nitong ni Kristel sa mga nasasaksihan nila. At dahil sa pagiging kalmado nito, kahit pakakamatay lang ng kanyang anak, parang nagdududa na sila. Kung alam niyang may sakit yung anak niya, bakit hindi niya dinala sa ospital? Dahil sa pagdududang ito, dinala ng mga pulis si Kristel sa presinto para makwestiyon. Sinubukan pa ni Kristel na magtahi-tahi ng mga kwento na kesyo nagtatrabaho daw siya, kaya iniiwan niya to, at kung ano-ano pa. Pero sa huli, napaamin din nila na umalis siya at iniwan ang anak na si Jailyn para magbakasyon at makasama ang boyfriend. Base sa nangyaring investigasyon, ang naging primary cause of death ng bata sa loob ng 10 araw ay starvation at dehydration. Nai-imagine nyo ba? No? Ayon pa sa mga investigasyon, maaaring as early as June 9 to June 13, Eh hindi na kinaya ng bata, no? Around that time siya namatay. 10 araw, bata, Diyos ko. And just imagine kung tayo pag may sakit po tayo, ako ha, bilang isang adult, kailangan ko talaga ng tulong. Ang hirap magkasakit mag-isa. So paano pa yung bata ni hindi nga nakakatayo yan? Diba? Sobrang hirap isipin kung ano na lang yung takot at sakit na nararamdaman ni Jailyn habang naghihintay ng sasaklolo sa kanya sa loob ng 10 araw na iyon. Hindi katanggap-tanggap na mismong yung nanay niya pa ang nagdulot sa kanya ng ganon kalalang paghihirap. Sa totoo lang, gugustuhin ko mang maging mapag-intindi, di ba? Kasi naiintindihan ko naman yung gustong magbakasyon, di ba? Gustong lumablay. Pero hindi ko magets kung paano niya nasikmura na gawin yon sa sarili niyang dugot laman. Pwede ka naman lumande kung gusto mo, single ka naman. Pero wag mo naman iwanan yung anak mo, di ba? Bata yun eh. Wala yung muwang. Wala yung kalaban-laban. I don't want to be judgmental, pero para sa akin, walang katanggap-tanggap na dahilan para gawin niya ang ganito, lalo pa sa isang batang kalinga lang naman ang hinihingi sa'yo, di ba? There will never be an excuse good enough to cover this brutality. Oo, hindi niya nga sinaktan yung bata, pero yung iwan mo nung walang kasama, walang pagkain, walang inumin, that's torture. Para bang hindi niya inisip na may buhay yung iniwan niya sa bahay nila. Pasensya na 30s ha. Ang hirap kasi talagang kontrolin ng emosyon sa ganitong mga pagkakataon. Ngumingiti-ngiti lang ako pero malungkot siya. I can just imagine how hard Jailyn fought just to stay alive, wishing that someone will rescue her and stop her from crying. Kahit sabihin natin na wala pang isip yan, baby pa yan. Hindi yan iiyak kung hindi yan nahihirapan. So hinga tayo na malalim at dumiretso tayo sa trial. Nasampahan ng kasong murder with possibility of death penalty si Kristel. Umamin naman siya sa mga nagawa niya at sa huli, nasentensyahan siya ng aggravated murder at child endangerment. Ayon sa mga magulang ni Kristel, matagal na siyang may mental health problems at nagtitake ng medication para rito dahil na rin sa tangkang pagpapatiwakal noong 2023. Nalaman rin na bago abandonahin ni Kristel ang anak ay tinigil din niya ang kanyang medications. Sabi pa niya, "I'm not trying to justify my actions, but nobody ever knew how much I was suffering and what I was going through. This is something that I understand, but leaving your child, No. Mental distress and mental health problems are never and will never, ever be an excuse to any crime or negligence. Hindi ko alam kung nagsasawa na po kayo sa paulit-ulit kong pagpapaalala. Pero ako, hinding-hindi ako magsasawa. Gaya ng lagi kong bilin, mental health is very important. Huwag na nating hintayin na malubog pa tayo bago natin gawin ang tama. Always seek professional help and never take it for granted. Sabi nga nung judge sa trial niya, you have committed the ultimate act of betrayal. Just as you didn't let Jailyn out of her confinement until she died, so too you should spend the rest of your life in a cell without freedom. The only difference is that prison will at least feed you. Bigat nun. March 18, 2024, nasentensyahan ng panghabang buhay na pagkakakulong si Kristel, sentensyang hindi maaaring mabigyan ng parol. Ayon kay Alice Miller, all children are born to grow, to develop, to live, to love, and to articulate their needs and feelings for their self-protection. Pero paano kung bago pa man mabigyan ng tsansang lumaki, maging masaya at mamulat sa mundo ang isang bata ay mismo ang nanay na niya ang kumitil sa buhay niya ng dahil lamang sa kapabayaan? Alam kong mabigat ang tema ng kwento natin sa araw na to. Baka yung iba sa inyo nagpipigil na po ng galit o di kaya naman ay lumuluha na ngayon o biglang napayakap sa inyong mga anak. Pero para sa ating question of the day, kung ikaw ang tatanungin, tama bang habang buhay na pagkakakulong ang naging hatol kay Kristel o mas dapat ba na napatawan siya ng death penalty kapalit ng krimen at kapabayaang ginagawa niya doon sa kanyang anak? Huwag kalimutan mag-like, subscribe at notification bell. At popromote ko lang din po yung aking second channel, yung aking travel channel. Nandito tayo ngayon sa Thailand, kaya iba yung itsura ng ating background. Wala din si Snowy dito. Next story natin, on-site na po tayo. So sana abangan niyo yan. Anyway, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.